Hello mga kamisyon, muli uh, meron na lang po akong uh, share na pamumunga po ng aking dragon fruit. So meron po itong bali second layer po ng kanyang pamumunga. So ready to harvest na po ito. So pipitasin ko na po. Medyo mataas po kasi ito at nasa puno po ng kalachuchi. Ayan. So meron po dito isa pang uh, bago lang to. Pero ito kailangan po tinatanggal ang kanyang bulaklak. Ito po yung bulaklak niya na nabulok. So kailangan po tinatanggal yung para hindi po siya madamay na mabulok. Ayan. So kung makikita nyo po, medyo sira po yung, ayan. Susungkitin ko po yan kasi medyo, teka, tatry ko kung kaya kong abutin ng kamay. Napakahigpit po kasi nito. Ayan. Ayan, medyo napalipit po kasi mataas po talaga ito eh. Kailangan ko po kasi dito hinihiwa. Pero pupwersahin natin. So, ayan. Ayan. So, one more. Ayan, one more. Nakakuha po akong isa yan. So, bali, baba ko po muna to. Another one. Another one. Mataas po itong aking kinalalagyan kaya medyo hirap po ako. Ayan. Ayun. So, ayan po yung kanyang natutuyong bulaklak. Ayan. So, bababa na po ako sa aking inakyat. Ayan, tumuntong po ako sa upuan dahil sobrang taas po niya. Ayan. May dalawa po akong layer na, ay pangalawang layer po ito ng pamumunga. So, meron pa po niyang mga sumusunod pa na bunga. Ayan. Nasa taas po kasi siya ng kalachuchi. Ayan. Yung iba po hindi kita, medyo nakatago. Ayan mga kamisyon, nakakuha po ako ng dalawang uh, hinog. Ang laki po nito. Medyo hindi po maganda yung balat niya dahil gawa ng nag-uulan nga po, eh, naulan siya. So ayan, meron pa pong next na papalaki. Layer-layer po kasi ang kanyang nagiging pamumunga. Pero yung last ano po nito ay magsasabay-sabay ito ng pamumunga. Ay, marami pa po sa taas. Meron pang bulaklak. So ayan muna. Hanggang sa muli mga kamisyon. Thank you for watching. God bless everyone.
Peace.